Okay, good guys, no? So, ang i-review naman natin ngayon guys, yung electric fan, no? So, tingnan natin guys kung gaano kalakas ito kumain ng kuryente, no? So, gamit pa rin tayo guys ng watts meter, no? Ito, yung watts meter natin. Titingnan natin guys yung kanyang consumption, no? Yung watts, no? Compute natin kung magkano yung kinakain nito sa kuryente, no? So, 54 watts guys ang kanyang nako-consume, no? So, per hour, no? So, ngayon compute natin guys, no? So, ayan na nga guys, no? Nasa calculator na tayo, no? So, ang nakuha natin kanina is 54 watts, no? So, 54 watts yung nakuha natin. I-convert natin siya into kilowatts, no? Para i-convert natin, i-divide natin siya sa 1,000. So, ang lumalabas, meron siyang 0.054 kilowatts per hour, no? Yung kanyang consumption. So, ang gagawin natin, i-multiply natin kung magkano yung rate natin sa Meralco sa ating lugar. Tulad ng Santa Rosa, Laguna ay 11.46. So, multiply natin sa 11.46 per kilowatt hour. So, ibig sabihin guys, gumagamit tayo ng 0.06 pesos per hour kapag ginagamit natin yung electric fan. So, sabihin natin, ginagamit natin ito ng 12 hours a day, no? Times 12. So, mayroon tayong 7 pesos, no, per day binabayaran natin sa ating electric fan. Tapos, i-multiply natin sa 30 times 30. So, gumagastos tayo guys ng 222 pesos, no, per month kapag tayo ay gumagamit ng electric fan at tumatakbo ito ng 12 hours, no? So, kung lumagpas pa ng 12 hours, tataas pa ng konti ang ating electric fan, ating consumption. Okay, thank you. Bye-bye.